So, ilang days pa lang to?
Ha?
Ilang days?
Two days. Isang buwan na yan.
Guys, yung tuta, oh. Mga one month na siya, oh. Natuto na siya kumain kasi
August lang yata. August lang yan.
natuto na siya kumain kasi hindi siya pinapadidi ng nanay niya. Oh, kawawa naman, gutom na gutom, oh. Hmm, gutom na gutom, oh. Hindi kasi siya, guys, hindi kasi siya pinapakain ng, pinapadidi ng nanay niya. Bali, tatlong tuta yan. Yung dalawa namatay na kasi ano eh, hindi pinapadidi ng nanay eh. Ito lang na isa ang nakasurvive. Ayan lang. Yung dalawa namatay. Ang cute pa naman, namatay. Ayan, oh. Pagka, ano, nilalapit sa nanay yung tuta, umaalis lang yung nanay. Kawawa talaga guys, oh. Gutom na gutom yung tuta, oh. Natuto na lang siya kumain kasi hindi siya pinapadidi ng nanay niya eh. Hmm? Oh, gutom na gutom talaga siya, oh. Hmm? Hmm? Dapat dididi yan eh. Hmm? Buti na lang may pangtuta na ano na pagkain dito, oh. Hmm? Hmm? Gutom na gutom talaga siya, oh. Hmm. Mm-hmm. Umiikot yung <laughs> ano niya eh. Nakakalakad na siya. Hmm, gutom na gutom talaga siya. Baby. Chuchu!